Sir Jolly, simula kagabi, ang lakas ng ulan eh, no?
Oo nga eh, meron kasing bagyo. Actually, hanggang kaninang madaling araw, ah, ang lakas ng buhos ng ulan. Pero palagay ko, uulan ulit ngayon eh.
Marami akong nakikita sa Facebook ng mga home buyer. Nagtatanong sila dun sa mga nagpo-post kung yung lugar ba ay flood free o hindi. Paano ba malalaman yun, sir?
Una, check mo mismo. Pasyal ka doon pagkatapos ng malakas na ulan or kung kaya nga habang umuulan, ah, pumasyal ka, makikita mo kung meron bang tubig o wala sa mga kalsada. Pangalawa, ang kailangan mong gawin, mag-interview ka dun sa mga taga roon na mismo na nakatira sa mismong subdivision kung meron na. At ang isang sekreto doon, tingnan mo yung mga bahay nila. Normally, kasi kapag binabaha yun, may ano, yung markings, may guhit yung kanilang mga bahay. Pag wala, uh, most likely hindi yun binabaha. Sa mga pre-selling naman, ang sekreto, yung mga karatig ah, lugar, magtanong ka. O kaya yung katabi mismo ng subdivision, mag-survey ka doon, magtanong ka, binabaha po ba o hindi binabaha sa lugar na ito. Ah, pangatlo, check mo kung in place ba yung mga drainage system. Ah, pag na na-check mo yung tatlong yun, most likely, ah, safe ka na. Ma, ikaw mismo masasabi mo na yung bibili ng property hindi binabaha. Oh, sakto, ah, meron akong gustong i-verify ngayon na subdivision, yung The Ridge ng APEC Homes sa may ah, Nueva Victoria, Mexico. Nandito tayo sa The Ridge ng APEC Homes dito sa Mexico. Magtatanong tayo sa mga residente dito kung sila ba'y binaha kagabi o kaninang madaling araw. Pero ngayon, wala tayong nakikitang tubig. So, in our bare eyes, so masasabi natin walang baha ngayon. Pero syempre, mas maganda malaman natin. Baka kasi kagabi, baka binaha sila dito. Mag-interview tayo at least tatlong ah, nakatira dito.
Ate, kumusta? Kagabi di ba malakas yung ulan dito sa Pampanga? Itong lugar ba ninyo, itong subdivision, binaha ba?
Ah, hindi po.
Kuya, pwede magtanong, kagabi bang malakas ang ulan, binaha kayo dito sa The Ridge?
Hindi naman.
Hindi naman. Walang namuong tubig, wala namang ganun.
Wala naman.
Kuya, kumusta? Kagabing malakas ang ulan, binabaha ba dito sa The Ridge?
Hindi naman po.
Hindi naman. Kahit malakas yung ulan, talagang walang namuong tubig, walang...
Wala po.
Wala talaga. No? Sige kuya, salamat ha.
Tapos, ang isa mo pang i-check, meron ba talagang drainage system yung subdivision? Uh, physically drainage yan. So, pag umulan, pupunta dyan sa butas na yun ng tubig. Tapos, magpo-flow na yan sa pinaka-outfall niya para nga ma-mitigate yung ah, flooding sa loob ng subdivision. Pero normally, yung mga projects, siyempre dumadaan ng ano yan, ng ah, D H S U D, chine-check din talaga kung may drainage system yung mga subdivision.
So yun, kung bibili ka ng bahay sa subdivision, so ang suggestion, ah, kapag bumabagyo o umuulan, personal mong bisitahin yung lugar, yung mismong loob ng project, kung meron bang tubig na nag-i-stay o binaha ba yung lugar. Tapos check mo yung mga existing unit kung may guhit or may marks ng flood. Tapos pangalawa, gaya ng ginawa natin kanina, ah, mag-interview ka dun sa mga nakatira na mismo. Tapos yung pangatlo, check mo na rin, meron ba talagang drainage facility yung ah, project na kung saan bibili ka ng property. That's all for now. Power morning po sa inyong lahat.